Mahal? Mahal.
Hmm.
Paano kaya kung tanggapin ko na lang yung offer ni Papa? Yung trabaho dun sa law firm ng kaibigan niya.
Ano ba yung pinagsasabi mo? Di ba napag-usapan na natin to? Dito ka lang sa bahay at pagsisilbihan mo ako bilang asawa mo.
Kasi mahal, iniisip ko lang, parang sayang yung pinag-aralan ko eh, tapos hindi ko naman nagagamit.
Alam mo, Camille, mula nung nagpakasal tayo, ay pag-aari na kita. Saka, huwag kang bobo ha. Ano lang sasabihin sa akin ng mga kaibigan kong Chinese? Na hindi kita kayang buhayin?
Mahal, hindi naman sa ganun. Gusto ko lang tulungan yung mga magulang ko eh. Kasi, di ba, ginapang nila yung pag-aaral ko. Tapos para makapagtapos lang ako.
Magulang? Wala na tayong pakialam sa magulang mo. Wala ka ng obligasyon dun. Nakadikit na yung apelyido ng pamilya ko sa'yo. Kaya ayus-ayusin mo yung pinagagawa mo. Dahil ayaw kong mapahiya ang pamilya ko nang dahil sa mga kagaguhan mo.
Mahal, magtatrabaho lang naman ako eh. Ano bang masama dun? Gusto ko lang makatulong sa'yo. Tsaka sa pamilya ko na rin.
Tatrabaho? Wala ka ngang alam eh. Saka isa pa, di ba ganyan naman kayo mga Pinay? Maghahanap ng ibang lahi na mapapangasawa para guminhawa ang buhay.
Hindi totoo yan, mahal. Pinakasalan kita kasi mahal kita. Kinalimutan ko na nga yung mga pangarap ko eh, para mabigyan ka lang ng anak.
Anak? Asan ang anak? Asan ang anak, Camille? Sabihin mo sa akin. Simulat sa pool, kaya hindi tayo magkaanak. Dahil wala naman sa puso mo pagiging ina.
Hindi, mahal. Nagkakamali ka. Araw-araw, pinagdarasal ko na sana nga magkaanak na tayo. Tsaka, simula na nagpakasal ako sa'yo, ikaw na yung naging buhay ko.
Alam mo, kaya ganyan ang buhay mo eh. Pinili mo tong buhay na to. Alam mo, wala akong ibang gusto kundi bigyan mo ako ng lalaking anak para dalhin yung apelyido ko. Diyan ka na nga. Para manahimik ka. Tangina. Itong allowance mo. Sige na.
Mahal. Oh, mahal. Kumusta yung trabaho? Napagod ka ba? Sakto nagluto ako. Nika, kain ka muna dito.
Wala akong gana. Kumain ka mag-isa mo dyan.
Bakit? Anong problema?
Mukhang stress ka, mahal ah. May nangyari ba sa office?
Oo, sarado na ang negosyo ko. Ano, masaya ka na ngayon? At magagawa mo na lahat ng gusto mo?
Hindi sa ganun, mahal. Hayaan mo, marami pang negosyo dyan para sa'yo. Tsaka, naniniwala ako, alam kong magaling ka eh. O kaya gusto mo, magtulungan na lang tayo. Magtrabaho na lang din ako.
Bakit ba ang kulit mo? Ano bang alam mo? Wala nga akong tiwala sa kakayahan mo eh. Alam mo, nararapat sa'yo dito lang sa bahay at pagsilbihan ako.
Mahal, gusto ko lang naman makatulong sa'yo eh.
Makatulong? Makatulong? Sige, halika dito sa kwarto. Nag-iinit ang katawan ko. Alisin mo yung init ng katawan ko para matulungan mo ako. Halika. Halika dito.
Ano ba? Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ko. Wala ka ng respeto sa akin? Anong tingin mo sa akin? Isang bagay na basta mo na lang gagamitin pag gusto mo?
Bakit? Kaya naman kayo mga babae, di ba? Isa lang kayong parausan.
Alam mo, kinalimutan ko yung pagkatao ko para sa'yo. Hindi ko na inisip yung sarili ko eh, mula na nagpakasal ako sa'yo.
Eh, ganun lang naman talaga ang buhay eh. Dito ka lang sa bahay, pagsisilbihan mo ako, kung kailan kita kailangan, bubuka ka ka sa akin.
Anong tingin mo sa aming mga babae? Pangkama lang?
Wala ka namang alam eh. Ano bang alam mo? Ito lang talaga ang nararapat para sa'yo. Kung kailan kita kailangan. Yan lang. Wala nang iba. Ay nako.
Alam mo, Dek, ayoko na. Tigil na natin to. Nakakapagod din pala, no? Tandaan mo to, ah. Kaming mga babae, hindi kami nabuhay para maging sunod-sunuran sa inyo. Tapos na tayo.
Tignan natin. Tignan natin kung kaya mo.
Um, sis, C C R muna ako. Medyo nakakakaba yung interviewer eh. Babalik ako ha. Galingan mo, good luck ha. C R muna ako.
Angelica Piscasio?
Ay, miss, miss. Miss, sorry. Ah, una nila akong tinawagan. Pasensya na ha. Ah, hi, sir. I'm uh, Derek D. Ako nga pala yung tinawagan niya for final interview.
Mister Derek D. Yeah, I remember you. Don't worry. Yung application mo for your the position that we're offering, na kay ma'am na.
Ah, ma'am? Baba, babae? Ah, sir, pwede po bang malaman kung sino po yung mag-final interview sa akin?
<laughs> Alam mo, Mister Derek D, yung magfa-final interview sa'yo, she is one of the prominent uh, woman here in our company. Highly respected siya dito. She is our boss and our C C E O. And uh, just to set your expectation, Mister Derek D, we will still undergo the hiring process dito sa company namin. Okay? Meaning to say, even though that you are hired here, our boss, ma'am, she will have the final say.
Okay po.
Alright? So, uh, okay lang, may time ka pa ba?
Sige po, hintayin ko po siya.
Alright. And definitely, she is worth the wait.
Okay, sir.
Alright? So, I'll just go to another meeting. Pakihintay mo na lang siya.
Nice meeting you, sir. Salamat po.
Good luck!
Babae pala. Ayos na. Kayang-kaya ko yun.
Hi, Mister D. Ako ba hinihintay mo?
Camille, ikaw na yung may-ari ng company to? Hindi ako makapaniwala sa narating mo.
Bakit? Kailan ka ba naniwala sa kakayahan ko bilang babae? Alam mo, Mister D, I can do whatever you can do as a man. Hindi ako mahina, katulad ng nasa isip mo.
Camille, ah, patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo. Camille, kailangan-kailangan ko tong trabahong to. Pagkatiwalaan mo ako. Kayang-kaya kong ayusin to. Camille, please.
Alam mo ba, dito sa kumpanya ko, hindi importante sa akin how smart you are or kung ano itsura mo. Hindi rin to tungkol sa pera. Ang importante sa akin, yung tiwala. At wala ka nun. Kaya, you failed. Makakaalis ka na. Mm.
Camille, kaya ko naman baguhin lahat eh. Please, kailangan, kailangan ko tong trabahong to.
I'm sorry, Mister D. Hindi kita matatanggap. Umalis ka na. Okay, next. Miss, for interview ka rin ba? So, tell me about yourself.